Alright. Ayun si Kapitan Anton. Good evening sa inyo mga kamamay. So yan, panibagong videos, panibagong updates na naman tayo ngayong gabi, no? So yan, araw ng Lunes, no? Alright, isang magandang gabi po sa ating lahat. Nandito si Uno, si Super Uno ng Star Shipping Lines and sa Rina Olympia ng Montenegro Shipping Lines na naman, no? Pareho mga nagpapasakayan mga kamamay. Ayan. Ayan, kasalukuyan nagpapasakay ng pasahero si Uno mga kamamay, oh. Ayan. Ayan. So bali dalawa pa lang nandito ang barko mga kamamay, no? And siguro may parating, no? Galing sa arrival. At kung sino man makita natin, yun na yung unang dadating, no? Alright. So yun na yung panakay kay Olympia, oh. Ayun, may dumating na mga kamamay, oh. Ayun, umilaw na. Parang si Montenegro to, ah. Timotea, no? Ang abangan naman natin mamaya ay si 9. Ah, si 8 wala, si 8 galing Romblon. Yan na ang barko, nakabalagbag na. Ah, truck na yun, no?
Yes, sir, kadena. Kadena. 10, sir, 10. Lamang sir sa starboard. Kadena. Sir, ha?
Dami ng pasahero. Hindi na naubos yung mga pasahero sa pagbiyahe.
Area na, sir, na. Sir. Isa na, sir, alas 2 area. Area pa ang kanila, pagkasado.
Reyna Timotea.
Abot na, sir, doon lang harapan. Isa sir, alas 12. Nakalaban, sir, ang harapan.
Baba ng tubig, oh. Mga tingala.
Eh, kanina kasi.
<laughs> Tatamaan pa ng giya. Kalaylaya lang hinagis. Pwede naman doon sa, ano, sa tabi.
Saglit lang po sa pasahero, unahin po muna namin yung ano.
Bumagsak.
Up, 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 sasakyan, sir.
Yeah. Ay! Shout out! Shout out, idol! <laughs> Magandang gabi! <laughs> Right!
Idol, focus mo nga kami apat.
Ayan! Sama na kayo sa vlogs! Yun! 4,000!
Kailan na-upload mo?
Bukas! <laughs> Yun, shout out sa mga viewers natin dyan, sa mga subscribers natin dyan.
Pare, vlog mo na yan, i-vlog mo na yan, pare.
Oy, shout out sa mga tropa nating driver dyan.
I-vlog mo na. Pare, kape. Kape, pare.
Ay, kape?
Shout out, kape.
Oh. Sige. <laughs> Salamat. Idol, shout out. Yun. <laughs> Ingat, ingat. So ito mga kamamay, panakay ni Olympia, oh. Ang dami. Ayun. Panakay ni Super Uno. Idol, shout out sa Idol. Right. Kay Idol Kim Emmanuel Pagtawin, oh, yun. Suportahan niyo kanyang page sa Facebook. Ang dami ng sakay, oh. Ang daming private. Si Super Uno. Ang dami ring karga, private. Ingat, tol, ingat. Alright.
So yun mga kamamay, nandito na po si Ocho, no, galing Romblon, no, mga kamamay. So yun, shoutout nga pala sa mga viewers natin, no. Sana po kung kayo magko-comment ay sabihin nyo na lang po kung saan ang ruta at anong ano. Sasagutin ko naman yung anong schedule, anong oras, ano, at di ko man po maisagot at gawa ng walang nakalagay kung Masbate ba, Marinduque ba o Romblon, no. So kung sa ano naman sa biyahe, tuloy-tuloy po naman ang biyahe natin. Ayun, sagutin ko naman yung kung saan ang biyahe. Basta po ano, ganun. Yun, capacity na naman ng barkong ito, si Ocho, pasahero. Ang dami oh. Ang dami na pasahero. Ang daming tao sa Romblon, ano? <laughs> Malaking Romblon. Yan na. Rampa. Alright. Ayos. Mamaya, mamaya. Excited. <laughs> Excited na si tatay bumaba. Di pa ayos ang barko. So yun, shout out sa ating kapitan dyan, no, si Kapitan Almonte. No? Sabayan na, sabayan. Cavite. Home dealer. Idol, shout out! Shout out sa mga mabuhay! Yan na, labasan na lahat. Nagluwag na.
Naghawak kamay. Ayan si Kapitan Anton. So yun, Operation Linis na naman si Ocho at kakakarga na naman mga kamamay, no? Schedule naman siya ng 2:30. Yun, oras natin ngayon ay alauna. Alauna media. So 2:30 ang alis na naman ni Ocho mga kamamay. Yan. So ari mga trucking. Ah, tagilid na rin si Jimo ah. Oh. Oh, tagilid na eh. Yan ang bigat siguro niyan. Pamarinduque rin. Alright, si Ocho mga kamamay, paalis na ito, no, at i-clearing na po. Coast Guard, no. Ayan. Pamarinduque na po yan mga kamamay. So yun, good morning pala, good morning. Shout out dyan kay Kapitan Anton. Shout out. <laughs>
Terminal Bulusan.
Okay, isa na lang oh. Galing pa ng Baguio City mga kamamay oh. Transport Services Cooperative.
Alis na, alis na.
Palis na oh.
So yun, hindi na tuloy yung ano, yung van at nagbayad na pala sa kabila. At pang ano na yun, pang alas 4. Ayun oh. Ando na. Yung pala may ticket na. Bago ipapasok nito may ticket. Yung lobid baka nakasabit yun. Ayun oh. Yun, ayos na. Ingat, Kapitan. Ingat sa biyahe. Ayun, kalis na. So yun mga kamamay, ang kasunod ng paalis si ano naman, Timotea, no? Ayan. May mga panakay na yun, nakapila na yun sa labas. Yan. Alas 4 po ang schedule ni Timotea, no? So yun, ingat po, Star Horse 8. Ingat sa biyahe.